Totoo ba na mura lang ang baka sa Mindoro? Yun po yung gusto kong ikwento sa ating vlog na ito. Ano po? Pag-usapan po natin ang usaping baka sa Mindoro, sa ating bansa. Ano po? Isang mapagpalang hapon sa bawat isa mga ka-agri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa bago at regular na subscriber. Medyo mahangin din sa ating pinag-shootingan, ano po, sa ating pinagbablagan. Sa Mindoro po ay meron tinatawag na dalawang lugar, no, dalawang klima, dalawang lugar, dalawang klima. Ang Mindoro pinahati sa dalawa, ang Occidental at Oriental. Ang Oriental naman po nahati sa dalawa. Hindi ako sure sa Occidental. Ang South at North, ano po, ito po yung from Calapan to ano yun, yung Pinamalayan, ay okay pang Socorro, to Pinamalayan to Socorro, Puerto to Socorro, almost similar ang klima. Pinamalayan to Bulalacao, yan ang second district na sobrang init na masasabi. Part ng kung sa klima paghahatian, yan po ang hatian ng klima dito. So, kinukwento ko sa inyo para makarelate kayo bakit nagkakameron ng murang baka sa Mindoro. Ano po? Ang baka po ay sa kabatiran ng lahat ay nag-average ngayon ng sixty thousand sa isang mga inahin o barakong uh, baka. Yun ang pagkakaalam ko, prevailing price. fifty to sixty to one hundred fifty thousand, yung mga ganyan ng adult na baka sa bentahan. Subalit kapag ka ganitong panahon, nagulat ako nung malaman ko totoo talaga, may nagbebenta sa akin ng sixty. sixty thousand mag-ina na, imagine mo yun, mag-ina. Nabibili lang dati ng sixty isa, ngayon is sixty mag-ina, nine months yung anak at dumalaga pa, babae din. So nagulat ako, totoo nga. Mismo sa sarili kong bayan, napatunayan ko dahil may nag-alok sa akin. Kalaghatian po yan ng March. Kung gusto niyo mapatunayan, pumunta po kayo sa Mindoro sa kalaghatian ng March. Pero disclaimer, hindi tayo expert sa pagbabaka. Uh, tayo ay nagbablog lang po batay sa ating kamalayan, ano, sa kaalaman nating nakukuha sa personal at pinagsama-samang kaalaman ng ating mga ka-grade, kaya tayo nadami ang karunungan. Kung may alam po kayo sa bentahan ng baka sa inyong lugar, ay comment nyo below para ating pagsama-sama yung prevailing price niya. Nasa around four hundred din ang alam ko, two fifty to four hundred ang kilo niyan, ano, sa yung po patay. So sa ngayon po, yun nga, kapag ka sa second district, sa Pinamalayan hanggang sa Bulalacao, medyo umiinit po dyan at nasusunog po ang mga damo. Yung nakikita niyong damo sa amin na berdeng-berde, yan po ay kapag ka tag-araw, mabato po diyan, may maraming mineral sa ilalim.
Namamatay po yan, nasusunog. Kaya ang mga baka sa halip na mamatay sa gutom o maging may-ari sa mamatay sa pambili ng mga feeds, ipa, wala na rin mabili sa ipadalagawan, eh ibinebenta po nila sa kalag-, simula kalagatian ng Marso, pumunta ka na agad. Agad, sapagkat kapag ka po nagtagal, mga Abril, yan katulad ngayong nag-vlog po ako, Abril, magmamayo na, Mayo na nitong blinag ko ito, eh sobrang papayat na ng mga baka. At pag nagka mali-mali ka ng porga o timing ng uh, bili, sobrang payat na, baka mamatay na dahil nagkaroon na ng iba-ibang komplikasyon yung gutom, yung pagiging sobrang payat. Kung magaling ka naman, expert ka sa pag-aalaga, pagpapataba, the best po sa Mindoro, kumuha yung mga payat. Uh, expect mo talagang makakabili ka dyan ng buy one take one dahil nga sa sobrang gipit na ng mga tao at wala na nga ang pastulan. Yun lagi sabi nila, bebenta ko na kaysa mamatay pa sa gutom. Ano po? Kung siguradong gusto mo, sa mga kamangyanan area, sa I P area, sa Bulalakaw, sa Occidental Mindoro, medyo malaki-laki na nga lang transportation. Kung truck-truck naman na kaya mong bilhin, eh, ayos ka pa rin, kikita ka pa rin. At para sigurado ka, dumaan ka sa hente, ay mga agent ng mga baka para makapili ka, no? Kung gusto niyo pong makapili. Hindi, disclaimer, ang inyo pong lingkod hindi engaged sa business, sa bentahan. Ang binebenta ko lang po yung sarili kong tupa, mga halaman, hindi din po. Kaya pag kami na ko-comment sa akin, pabili, pabili, ibili mo na lang ako, pa-, pa-, pausap ng isa. Hindi ko po mapatulan yan sapagkat hindi po tayo engaged sa ganyan, sa selling. Dahil hindi ko na po kakayanin, may trabaho po ako at ayaw kong mabahira ng dual purpose na sinasabing kaya nagbablog ay nagbebenta, hindi po. Yan po ang ating iniiwasan diyan. Kung gusto nyong pumunta at makahingi ng ilang pananim, punta po kayo sa bahay. Makakadampot kayo ng ilang pananim doon na gusto nyong hingin. Bigay na po yun. Pero mayroon po ako binebenta, e-book po ang binebenta ko sa mga gusto pong mag-vlog, kumita din, at mga vlogger na hindi na umangat-angat ang channel, may e-book po ang inyong lingkod na binebenta sa halagang forty pesos lang. Yung five years experience ko, hindi mo na kailangang maranasan pa. Kung bibilhin mo yung libro, malalaman mo na doon ang lib ng ano, napakamura lang. Makukuha mo sa halagang forty pesos. Ano. Hindi man siya, hindi ko siya libre sapagkat ang mga Pilipino ugali kapag ka libre, binabaliwala lang, tinatapon lang, at hindi pinakikinabangan. Gusto ko mapakinabangan ng mga Filipino vlogger para ma-improve din channel. Pagkuha ng subscriber, ta one thousand, dumami, nandun po sa ebook na yan. Ano po, yun lang po ang aking patalastas, yun lang ang mga binibenta ko. At yung mga farm na binibisita ko po, nagkagalakan na inyong lingkod na makatulong, wala po tayong sinisingil na ano, endorsement fee o commercial sa komersyalismo, no, sa pag uh, popromote ng kanilang mga farm. Karangalan ng inyong lingkod na makatulong at maging pagpapala sa ating mga ka-agri. Ano po, yun lang po at salamat, naway may natutunan kayo. Huwag niyo, huwag niyo kalimutan i-comment below ang presyo ng bilihan ng baka sa inyong lugar nang malaman po ng ating mga kababayan. At sa first district po, hindi naman po ganyan ang presyo. Normal po ang presyo sapagkat depende yan sa taba. Ano, huwag niyo, huwag niyo naman sa aking apila panghuli bago tayo magwakas, magpaalam, eh huwag niyo naman samantalahin, lalo na mga katutubo natin. May karma po yan. Pag nakita niyo naman nagigipit at maaari pa naman talaga, karapat dapat sa presyong binibigay niya, pwede po kayo magdagdag. Pagpapala po yun sa inyo yung hindi makaapi ng kapwa. Ano? At nakatulong pa po tayo. Yun lang po. Maraming salamat. Pagpalain po tayo ng dakilang lumikha. Tayo magtulungan bilang Pilipino. Ano po? Please support all Filipino vloggers. Pakita natin sa mundo nagkakaisang lahing Pilipino. Bye-bye and God bless. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe.